Tanya.
Si tatay naiwan, tay. Hello po.
Oo.
Iniwan kayo.
Oh.
Happy ano pala dito. Magandang hapon po. Kayo po ba yung Vivian Ramirez?
Hindi.
Si Ate Vivian? Si Ate Vivian ba? May Ramirez ba apelyido nun? Ate Vivian?
Oh, oh.
Hinahanap ko talaga si Vivian Ramirez.
Na po yung sa Sampaloc po eh.
Sampaloc. Tapos nakita ko po yung anak niyo doon sa...
Kanina po po yan, di umuwi. Babaklas po.
Kaya po yung nanay. Magandang ano po, magandang gabi po. Saan po yung asawa niyo? Magandang gabi po. Magandang hapon. Pagkakaalam ko po, tinatago niyo si Vivian Ramirez.
Ay, hindi po.
Hindi.
Hindi ko po alam yung ano, pero sabi po sa Sampaloc.
Sa Sampaloc po. Pero ano po niyo siya?
Opo. Eh, kapitbahay ko po siya sa dating may tindahan siya doon sa tabi namin.
Kapitbahay lang. Nalipatan niyo daw po walang CR?
Wala po. Barado po eh.
Pero sabi po ni Kuya Mon, paggagawa po ni Kap.
Yun ang sabi daw pa mga yung kasabay namin lumipat dito.
Ano? Kay Kap Larry Empantado, maraming salamat po sa ano, gagawa niyo pala sila ng CR.
Yun din.
Oh, pero
Ano dito, parang isang CR po siya, buong ano.
yung pinaka-common.
Kap, thank you. Kay Kap, thank you, thank you. Gaano ko kahirap yung lima yung anak tayo?
Medyo mahirap pero magtiis lang talaga at parang palakihin, parang pag malaki naman sila, edi sila naman din tutulong din sa amin. Oo. Tiis-tiis lang talaga, mga makakain lang sa isang araw tatlo, okay na, mga bata.
Driver po ba kayo?
Driver ng feeds po, delivery ng pagkain ng 45 days, mga pagkain baboy. Pero di rin permis ang biyahe kasi may harbisan. Eh, pahinga naman kami kasi wala namang manok, maglilinis.
Kumusta po si Raymond? Yung panganay po niyo?
Eh, yung panganay ko medyo hindi, yun ang katulong ko minsan. Minsan, titigas din ang ulo. Mapagsabihan din namin minsan din. Kasi siya lang nag-isang ano namin, anak na lalaki talaga lang.
Kakalipat niyo lang ho, di ba?
Oo, kakalipat lang.
Kahapon po.
Kung nahiya.
Nung nakaraan pa lang.
Gaano kahirap yung ganyan, kuya, kung palipat-lipat, walang permanent address?
Medyo mahirap din kasi yung gamit mo, halos yung iba tinatapon na lang kasi di madala-dala. Kahit hirap, pilit pa rin na kahit makautang-utang, makakain lang.
<laughs>
Oo.
Sabi niyo iniunti-unti niyo po yung mga ano, inuunti-unti niyo po yung mga kailangan gawin.
Oo, unti-unti namin dahil kapos din sa budget.
Ano pa ho ba yung dapat na kailangan niyong bilhin diyan?
Eh, yung ngayon yung CR namin, eh, barado po yung sa ilalim. Ang gagawin namin, kahit kapos kami, bumili kami ng PVC para panibagong linya na naman dun sa ilalim kasi barado.
Hmm. Oh. Oo.
Eh, yung kay Kapitan, medyo matagalan pa po eh, dahil yung mga kasama namin ditong lumipat, eh, pakiusapan pa.
Ah, okey. Kanino po anak 'to?
Kapatid ko po, yung bunso.
Ah, ito yung bunso.
Lagi na, sir.
Kausapin ko muna yung ano, yung kapatid po nila. Oh, kumusta yung pag-aaral mo?
Okey naman po.
Okey naman. Oh, anong grade mo nga?
Grade 7 po.
Oh, wag mong takpan yung mukha mo, wag mong takpan ng kamay. Ang ganda mo eh, tinatakpan mo yung ano mo. Sa mga grades mo, kumusta yung mga grades?
Minsan po mababa.
Minsan mababa. Oh, gaano kababa? Pwede ko bang malaman ano yung pinakamababang grades mo?
Nasa 60 po.
Ha?
60. Hindi pa siguro niya nakukuha yung card. Hindi pa niya nakikita.
Ganon kababa? Hindi mo na umabot ng 75? Sakit naman nun. Ano sabi ng mama mo pagka nakikita yung mga grades mo?
Hindi niya pa po nakikita.
Oo. Okey. Ngayon grade, ano ka?
Grade 7 po.
Grade 7. Nung grade 6 ka, ano ba, lahat ba pasang-awa lang yung mga ano mo?
Opo.
Hmm. Bakit?
Pala-absent po ako minsan, eh.
Hmm. Ang pangalan mo?
Rhea Jane po.
Ano po?
Rhea J.
Rhea Jane?
Opo.
Ilang taon ka na?
10.
10. Anong grade ka na?
4 po.
4. Gaano kagaling naman sa school?
Medyo.
Medyo din. Ah, kumusta yung mga grades?
Okay lang po.
Ano yung pinaka mababa mo na grades?
Di niya alam kuya, di niya pa nakuha yung card niya.
Ah, din nung mga nakaraan. Ano yung mga pinakamababa mong grades ng mga nakaraan? Ganon din, mga 60 din. Ala? Pinakamataas. Tay, nanay, anong nangyari? Ang gaganda ng mga anak niyo. Bakit ganon yung
Eh,
mga grade 60? Sigurado ka, ate?
yung grade 7 po siya matataas, ay yung grade 6 po siya matataas po yung grades niya.
Gaano?
Kasi di po niya nakikita yung card niya eh. Basta po, bawal po kasi iuwi yung card. Pagka ano,
Opo. Sabi nga po niya, mga pasang-awa.
ang grades po niya, ano po, yung naka-85 naman po siya.
Oh.
Pero nung itong grade 7 po, hindi ko na po siya muna nakita kasi nagkataon po may sakit yung baby ko kaya hindi po ako nakapunta ng meeting.
Okay, linawin ko kay ate. Yung mga grades ngayon, hindi man pumasang-awa.
Hindi pa po niya nakita ay kasi mayroon po kasi siyang sinasabi.
Hindi, yung mga quiz po kasi alam niya na eh. Yung mga quiz, yung mga ganun, ate, di ba?
Opo.
Wala mang 75, ganun. Puro pasang-awa. Ay, parang wala pa sa 75. Puro 60. Ikaw din, ate. Oh, ang gaganda ng mga anak niyo, oh. Ikaw din, ganun din. Puro 60. Sayang. Naibantayan niyo ng maayos tong mga anak niyo. Sayang. Tay, bantayan ng maayos tong mga anak niyo, sayang. Kasi wala namang ibang mapapamana sila mama niyo na ano, na yun talaga yung number one na pwede niyong ayusin muna, pag-aaral. May cellphone ka, ate? May cellphone. Magaling sa Facebook.
Konti lang.
Oh. Ikaw, ate, may cellphone ka din? Si ate lang. Di ba ang daming bad influence sa Facebook? Oh. Nalalason kayong mga kabataan sa Facebook. Kaya dapat lilimit lang ang paggamit. Nay, sayang.
Opo.
Dapat magabayan niyo to ng mas ano pa. Alam ko nandiyan naman kayo eh, pero tutukan niyo pa. Sayang kasi yung ate, no? Mas maganda, maganda ka na, matalino ka pa. Mas may laban ka.
Dati daw, nung grade 6 ka, pinagbubutihan mo. Tama ba? Ba't itong taon ba? Bakit? May problema ba?
Wala po.
Hindi ka lang makapag-focus, gano'n. Gano'n kahirap sa inyo yung ano, yung gano'n, yung walang parang permanent address, palipat-lipat. Nahirapan ba kayo sa gano'n?
Opo.
Okay.
Sabi ko nga po, wala po akong pinag-aralan, hindi ko rin po sila maturuan ng maayos.
Ah, gusto niyo man silang turuan, gusto niyo man ho silang turuan, hindi kaya.
Hindi po kaya. Kasi ito po pinapaturo ko minsan kasi grade 7, ay grade 11 na po siya eh.
Kasi nga, kay Kuya Mark.
Kulang po kasi ako sa pinag-aralan, kaya minsan ito, sabi ko, wag mo na akong tanungin kasi hindi ko alam.
Ah.
Ginaganyan ko po siya.
Okay.
Minsan nga,
Pwede ho pumasok doon sa bahay niyo, Nay?
sige po, makalat lang.
Pwede, Kuya Mark, dito tayo kasi maingay yung mga bata. Okay. Ba't po kayo naiyak? Gusto ko lang malaman, ba't po kayo?
Naiiyak lang po ako sa mga anak. Kasi po eh, iniisip ko, pag tatanong po kasi sila, hindi ko po masagot lahat yung tanong. Kaya po minsan, pagka may assignment o ano, pinapasa ko dito. Eh, minsan parang busy din to. Hindi rin po masagot. Kaya minsan naano po sila sa ano nila, assignment. Hindi po nabubuo yung sagot.
Sige na, ibuhos mo na yung sama ng loob mo kay Kuya Raymond, kay ate.
Ito po sinasabi ko po talaga sa kanya na mag-aral ka kasi hindi habang panahon na malakas kami.
Hmm.
Para lang ako kung ano man mangyari sa buhay niya, kung halimbawa mag-asawa siya, kung sakali, kung ano man, hindi mo naman mapigilan, at least hindi niya kami sisisihin na pinaaral namin siya ng maayos.
Hmm. Hmm.
Kasi po may time po ito na ayaw po pumasok. Pagka ano po, pinipilit ko pong gisingin para lang po makapasok.
Hmm.
Kasi sayang po eh, gagraduate na po kasi sa next year ng K-12.
Hmm. Sabi mo, pinagbubutihan mo pa.
Na para po kasi gusto na niya pong magtrabaho.
Pumapasok na ako. Pag ginigising niya lang.
Oo.
Para po gusto niya kumita. Eh sabi ko, ang trabaho nandyan na lang, andyan lang po yan.
Ah.
Hindi po yan aalis. Kahit po tumanda ka, andyan na po yung trabaho eh. Yung pag-aaral po kasi pag nalipasan na ng ano, hindi na po, kagaya po pagka nahinto, hindi na po papasok kasi parang nahuli na po sa mga classmate.
Hmm. Hmm. Oo.
Yun po lagi kong pinaano sa kanya eh.
Hmm.
Eh, medyo minsan matigas po yung ulo.
Hmm.
Eh kasi po, ito kasi hindi ko po talaga kayang turuan sa <laughs> ano yan. Hindi po kasi ako nakapag-aral ng
Pagtulungan niyo, Kuya Mon. Ikaw, kaya mo? Kaya mo magbasa ng English?
Kunti lang.
Konti lang din. Pipilitin. Gawin, may cellphone naman si ate. Kung nahirapan ka sa kanahirapan ngayon, ang dami nang pwedeng i-search sa YouTube na para matuto ng learning English, ganon.
Opo.
Kung gugustuhin, madaming paraan talaga.
Opo.
Mag-focus lang talaga, ate. Focus ka sa pag-aaral mo.
Masipag naman po siya pumasok. Kaso po nito lang talaga, mayroon siyang dinadaing na, ma, hindi na ako nakagawa ng ganong sinintay ni teacher sa GC. Sa GC lang daw makikita yun. Sabi ko eh, wala pa nga magawa kasi wala naman ako maibibigay pa sa kanya. Eh, kailangan daw habulin.
Saan po ba kayo, ano? Ano pong trabaho niyo ngayon, Nay?
Ito po, pagka may time, nananahi po ako dyan.
Nanay, ito nga po ang kanilang ex. Ito po sa inyo na ho to.
Opo.
Kailan niyo ito napundar?
Ano yata yung August? August na nakaraang.
Ah, kailan lang. Magkano po niyo binili?
Dalawang hulog po, 5-5.
Gusto kong malaman ano pong ginagawa niyong mga tinatahi po niyo.
Shirt po.
Pwede ho makita.
Bulsa, ano po, taga-kabit lang po ako ng bulsa. Sa harap po ito eh.
Ah, ano po to? Damit ng estudyante. Shirt.
Hindi, shirt po.
Shirt. Akala ko kasi damit <laughs> parang kakulay kasi.
Oo.
Okay.
Bagong uso ngayon shirt yata to.
Bagong uso. Meron na ho kayong gawa?
Ay, ano po, ito lang po ang gawa ko eh. Iba po ang gagawa ng buuhan.
Ah.
Taga-kabit lang po ako ng...
Magkano kinikita niyo sa isang araw, Nay?
Hindi po ano kasi minsan sa isang linggo eh, 600, 500.
Sa isang linggo, 600.
Hindi po kasi matutukan din eh.
Bakit to?
Eh kasi po marami po. <laughs> Pagka po pumapasok silang apat, eh may maliit po ako eh. Hindi ko po...
Oh, kaya yan po, dyan pumapasok yung family planning. Tapos magpapasok sa pagpapamilya na hindi pa okay, hindi pa financially stable, hindi pa ganun, kumbaga ang pagbuo ng isang pamilya ay pinaplano siya. Gaya nyo, wag muna kayong papasok doon, tanggalin nyo muna sa utak nyo yung ganun, ang panliligaw. Pero ano, no, Nay, ang gaganda talaga ng anak nyo. Wala kasi kaming ganyang ilong, kaya ano, pagbutihin niyo yung pag-aaral niyo kasi sayang.
<laughs>
Maganda yung maganda ka na meron ka pa nito. Kasi ngayon ate, kahit wala ka na, kahit di ka nakagandahan, meron ka lang nito.
Oo.
Oo. Yan yung i-ano mo ate.
Ano, Nay? Ano, Nay, yung maitutulong ko sa inyo, Nay? Nadaanan ko tong anak niyo eh. Papunta kami ng ano, kala ko pinalayas na kayo dun eh. Meron naman palang notice.
Nag-ano po yan, ano po yung CR.
May abisa naman ho pala.
Pero pagka inutusan mo naman po yan, di po yan siya na gano'n, talaga susundin ka po.
So hindi nyo kailangan talaga ng laptop, kuya?
Ewan ko lang po. Hindi ko po alam eh. Hindi mo marunong gumamit po.
<chuckles>
Ikaw, ate? Hindi talaga. Okay, basta gusto kong ano sa inyo, pagbutihan niyo yung pag-aaral niyo, hindi biro ang laban ng buhay ngayon. Seryosohin niyo yung buhay, yung pag-aaral.
Ito po kahit konti yung baon, pag kulang yung baon, pumapasok po talaga yan.
Oo, seryosohin niyo yung pag-aaral.
Pilit lang po eh.
Yung cellphone, Nay, yan ang nakakatakot ngayon, yung cellphone.
Sabi ko, opo.
Bantayan niyo yung mga anak niyo sa paggamit ng cellphone kasi madaming multo sa cellphone. Tama ba ako? Madaming kababalaghan sa cellphone. Oh. Ate, sabi mo nga din kanina, dangerous.
Opo.
Kaya dapat magabayan niyo sila. Hindi yung biro yung responsibilidad natin bilang ano po, nanay ha.
Opo yan.
Oh, hindi pwedeng kumakain lang tayo maghapon. Eh sayang yung buhay ng mga bata kung tumatanda ho tayong hindi ho sila namomold ng maayos. Seryosohin niyo, Nay.
Opo.
Huwag tayo yung parang, alam ko na kasi yung buhay parang ganito, yung parang makakain lang, di ba, Nay?
Opo.
Hindi ganun. Sayang, ang gaganda ng mga anak niyo, ang daming pwedeng mangyari sa mga bata na yan. Pero nag-focus tayo lang sa ano nila, future. Pagka nag-focus kayo doon, Nay, i-guide kayo ni God kung ano yung dapat niyong gawin. Promise, yung hirap talaga ngayon lang yan.
Opo.
Pero pag mas nabigyan natin ng oras, panahon yung pag-aaral nila, natutukan natin, tignan nyo, i-guide kayo ni God. Aayos ho yan. Mas pagbubutihan pa nila. Ah, kailangan ko palang pagbutihan kasi yung pangarap ng nanay ko. Kasi kung kumare, nakikita sa inyo parang kontento na kayo, ganyan, ganito, na ay okay lang ganito, ganyan, hindi. Pagka ho kasi naulit yung buhay natin, sa buhay nila, paulit-ulit lang. Wala akong ano. Kuya mo, tama ba? Oh. Kaya, Nay, nalungkot to ako talaga nung sabi ni ate, wala pang 75 yung grades.
Kasi ako po gusto po talaga ako mag-aral.
Hmm.
Nawalan po lang po ako ng maagang magulang tsaka papa.
Hmm.
Kaya sabi ko sa kanila, napakahirap na walang magulang.
Hmm.
Kahit saan-saan ka lang pumupunta. Maaga ka magtrabaho.
Hmm.
Kahit may tita ka, hindi po pare-pareho ugali ng tita. May time na tita mo, kailangan mong gawin parang katulong para lang andun ka.
Hmm. Hmm.
Lahat po naranasan ko po talaga.
Hmm.
Kaya gusto ko sa kanila, lagi ko yung pinapaliwanag, mag-aral kayo.
Hmm.
Kasi ako talaga, pag pwede lang mag-aral, mag-aaral ako.
Hmm.
Sinabihan ko nga asawa ko, pwede ba akong mag-ALS? Kaso lang hindi ko na magagampanan yung mga ano ko sa kanila. Sige kako, kayo na lang.
Hmm.
Kaya ito medyo minsan may nagluloko to eh. Umiiyak ako minsan, sabi ko, kuya, napakahirap na walang magulang. Ako buhay pa, pinahihirapan mo pa ako.
Hmm.
Paano kung wala kami?
Oh, kuya. Kasi gusto ho ni Kuya Nay, parang makakatulong na pinansyal.
O, totoo po yan. Gumagawa po siya ng motor dito.
Si mama at papa mo muna.
Minsan binabayaran po siya sa mga nagawa niya.
Hmm.
Sabi ko, kuya, pagka ako natapos ka ng 12, mag-ista ka na lang.
Hmm.
Kung matapos ka man, at least matulungan mo naman kami.
Kasi alam ko yung ano nito, ganun din po ako dati. Parang ayaw ko mag-aral, gusto kong magtrabaho na para makatulong ko pinansyal.
Opo.
Pero hindi kuya, kailangan mong mag-focus sa pag-aaral mo, promise.
Sabi ko nga sa kanya, andyan na yung trabaho. Pagka ako nasimulan mo na magtrabaho, hindi ka na pwedeng, ay ayoko na.
Hmm.
Kasi nasa tamang edad ka na, kailangan mo na magtrabaho talaga.
Hmm. Pagka nadaan ako dito, tanungin kita ulit sa mga plano mo. Lalo na yung mga kapatid mo. Kung desidido na kayo, eh, kakausapin ko kayo ulit. Ha? Pero gusto ko muna kasi gabi na para, Nay, kahit pa paano makaano to sa ano niyo.
<laughs> Kaya.
Hindi po. <chuckles> Para po sa mga anak niyo.
<laughs>
Galing yan kay God. Pagmamahal ho ng ating Diyos to sa inyo. Sige na. Wala po yan. Itabi niyo na po yan.
Kaya po, salamat po.
Oh, bili ho kayo ng ano, bigas.
Maraming salamat.
Makakain ho ng mga bata masarap.
Totoo po yan.
Mm. Mm.
Sila kabisado po nila ako pag magpapakain sa kanila eh. Pagka po alam ko ano, pinapauna ko po talaga sila.
Mm.
Minsan may time sila, ma, ikaw wala ka ng ulam.
Mm.
Sige, ubusin niyo lang.
Ganun ho tayo, no?
Di bale ako, oo.
Oh. Nay, sa tingin niyo ano yung aral na pwede niyong maano?
Sa akin, ano po talaga, kasi maaga po akong nag-asawa.
Mm.
Kaya gusto ko, Kung halimbawa po ay ano, wag po munang mag-asawa. Kasi napakahirap po
Mm.
Gusto mo
talaga. Eh, lahat po ng hirap, walang katulong, walang magulang.
Tama. Mm.
Kami-kami lang talaga ng asawa. Puyat, pagod, may sakit yung bata. Lahat po naranasan ko talaga.
Mm.
Kaya po sila, inaano ko po talaga na huwag mag-asawang maaga kasi
Press mo muna rin.
Hmm.
napakahirap magbantay ng bata. Andun na yung nalaglag na, na ano na, talaga po hirap.
Mm. Ganito, Kuya Mon, ate, ang pangalan ni ate?
Tinalin po.
Ha?
Tinalin.
Renalyn?
Opo.
So, ganito na muna kasi gagabihin kami, no? Kay Kuya Mon, sa'yo, kay ate, gusto ko pagbutihin niyo pa yung pag-aaral niyo, ha? Kung nakikita ko yung inaayos at pinagbubuti niyo, yung sabi kong laptop, no? Pagbutihan niyo, sayang. Para mas may laban kayo. Lagi niyong kakausapin si God, iga-guide kayo ni God, okay? Ha? Ate? Ate, no? Ha? Nay, gabayan yung mga anak niyo.
Thank
Sayang yung panahon. Okay? Huwag po tayong magsawang gagabayan yung mga anak natin. Okay? Paano po, Nay? Thank you po.
you po. Maraming.
Pagbutihan ng pag-aaral, okay? Oh, at shake hands. Okay.